Kamukha ni Heartski, ang galing. May shape din siyang heart. Pusa niya to, Bray? Be, pusa niya to? Kamukha ni Heartski. Ang cute. <laughs> May heart din eh, oh. Heartski! Saan na si Heartski? Heartski! Ay, Heartski, oh, kamukha mo. Ang galing. Kaya pala nagtatawagan kayo. Nagsasagutan kayo. May puso din siya, oh. Ang galing. <laughs> Ang lambing. <laughs> Babae ka ba? Ay, lalaki din. Ang galing, lalaki din. Kaninong pusa to? Alika, Miming. Ito ka muna sa akin.